O, eto na, maayong adlaw sa ating mga malalambing na Ilonggo at sa mga palangga kong Capiznon. Ayan, ginahugma ko kayo. Ayan. So, si Sentay 5 na Super Lola sa pag-aalaga sa kanyang siyam na apo, eh lola na siya pero yung lahat ng mga apo iniwan sa kanya. Yan ang nagrereklamong si Lola Vit. Ang inirereklamo niya, ang missing in action na nanay ng tatlo sa inaalagaan niyang apo, si Chabelita. Bihira daw umuwi at di nakakatulong. Kaya ang malakas na sigaw ni Lola Vit, "Hoy! Gising, Chabelita!"
Si Chabelita, talagang kilalang gimikera dito yan. Sexy manamit, naka-makeup lagi, nakapostura.
Todo aura at paganda si Chabelita. Pero reklamo ng Lola Vith niya, isa kang pabayang ina.
Nakita ko naman kay Mama Bit yung pag-alaga niya sa mga anak ni Chabelita. Yung pagmamahal niya, yung pag-aruga niya, binihisan.
Yung mga anak ko, iniwan ko po sa lola ko. Pero nagbibigay naman po ako, pero hindi naman po talaga kalakihan.
Dati po, ma'am, pag nag-ano po, nagbibigay siya sa akin. Itong huli, hindi na.
Maling gawain kaya ni Chabelita ay matigil na? O konsumisyon pa rin siya kay Lola Vith niya?
Lola Vit at Chabelita, harapan na! Okay.
Wala kang ginawa.
Eto na, okay. Paano ka nagkaroon ng ganung pangalan?
Nung bata po ako, mataba daw po talaga ako. So parang lagi po akong binabansagan na chubby, chubbilita, ganun po.
Ay, ganon. Ayun. Nanay Vit, ilang taon na po kayo?
Running 65, ma.
65.
Apa.
Okay. Nanay, siyam ang apo na nakatira sa inyo.
Opo.
Ilang anak yan?
Bali, apat, ma'am, sa kanya. Apo ko siya sa pamangkin, ma'am, eh.
Ang mga apo sa pamangkin.
Siya.
Okay. So, ilan pa yung mga magulang nung iba pa?
Apat po, ma'am.
Apat. Apat silang lahat.
Apo.
Okay. Bakit na...
Panglima po siya, ma'am.
Lima.
Apa.
Lima. So, yung apat, hindi mo inirereklamo kasi tumutulong.
Opo, nagsusuporta pati.
Ah, nagsusuporta naman. May mga trabaho.
Apo.
Pero hindi sa iyo nakatira.
Pag araw, ma'am, sa akin. Pag sa gabi, kinukuha na nila.
Ah, so parang daycare. Daycare, oo.
Nakaka-daycare nga, oo.
Oo, pero maganda naman din yan kasi para bumabata kayo dahil napapaligiran kayo ng mga bata. Yun din ang maganda dun sa may lola pa, ano? Tapos working parents.
Opo.
Ang problema nyo ngayon dito sa kay Chabelita na pamangkin nyo, hindi tumutulong.
Ah.
Ano pa ang mga reklamo ninyo? Ano pa ang problema?
Pag dumating siya sa bahay, ma'am, Ano lang, oo, aalis siya ulit, pero pag nandiyan lang sa bahay, matulog.
Ay, parang ginagawa kayong boarding house.
Hindi niya inasikaso yung mga bata.
Ilan taon na yung mga anak niya?
8, 7, saka 3.